Ato ari ta di subong sa aton nga farm. Makuha kita sa ginatawag nila nga idyok.
Yes!
Kung paano ini obrahon ang ginatawag nga kaong.
Wow.
So ari ta di guys, malakat-lakat ta kag makadto ta sa puno sang kaong. What? Gani ang akon nga duha ka magulang nagkadto na didto sa puno. Gani ako nag-apas lang. So amo ni aton subong nga i-vlog. So guys, makita nyo kung paano kami magkuha sang ginatawag nga kaong. Teka, hapo sa akon. So halong ta diri kay medyo siot. Woo! Gari sila. Sila nag-agi man. Ari ang duha ko ka magulang. So guys, wow! Kaong. Bunga na sa sang idyok. Gani perti kataas. So kinahanglan na sa namon isingiton sang garab. Kay way na sang bunga nga malabot.
No?
Oh, butong na. Sorry sa guys. So, hinagis ng kapatid ko ang gatab. Nga na ni ang kaong.
No?
Guys, ang kaong.
Sa ubos, no?
Ayan.
Oh, sakto dito. Ka, paano na sa ubos eh?
Oh no!
Lang, no?
Tapos call. Labot. Labot ang amon nga silingit.
No!
Gusto mo kaya ka na.
<laughs> Bungay, oh. Dagto na. Dagdag dayon ba? Oh. Ha?
Sarang imo silingit.
Sa punta lang pa eh. <laughs> Ha?
Sa dulo lang siya kumuha.
Oh. <laughs> Kalahulog.
Ay, sa kaon niya.
Yawang masaka. No?
Wala ni dapat mo obra kaya hagdanan nga taas.
Hagdan ni dapat
kay iban to, may ara to obra, hagdan gamit lang. Kita ko sa video.
Dapat ni, ano ni, tapta mo gid, ano diyo, para lang kayo.
Kung sinsuhon mo, beben.
So ito na guys, nagkuha na lang ako sa hagdanan kay ang akon nga magulang magsingit siya sang garab sang kaong hindi makasara ang garab. So ang ideya namon, nagkuha na lang ko sang hagdanan para sa iya sa kaon. Sa paglantaw mga guys. So grabe siya ka exciting sa amon nga obra kayo first time gid mo. So, basta first time nga ni nindot gid kaayo no. First time man lami man basta first time. So mga guys, ari kita katakat. So ari guys, oh, kaong man na guys. Han. So daghan diri nga pwede mahimo kaong. Ang obrang ano lang diri is pagkugi lang. Nalan magipapisan ka lang diri sa pag obra sang kaong. Ari guys, tapil lang akon nga pagdala sang hagdanan kay may ari man lang gali diri natumba nga kaong. So diri na lang kami makuha. Para pa akong magulang nangita sang grab video kay sako man ang text ang NDRRMC. Ang lupok ng bulkan Kanlaon. <clears throat> Malupok pero hindi man ay nano. So ay guys, may isang bunga dito na napakarami guys. So ito guys, pag maliit pa lang yung kaong. Ayan guys, makikita nyo fresh pa yan. So sayang kasi natumba. Pero okay na rin kasi ito yung example namin na gagawing kaong. So kinahanglan mo pa na siya ilutoon. Itanokon mo na siya or isugbahon. So ara guys, makikita nyo yung bunga ganan. Napakarami yan guys. At napakalutong yan. Sarap niyan kainin. So yan guys. Siya ang kaong. Kaya guys, pang tapas ako magulang. So sa first time nga ni nindot kayo i-video din. Ito yung nakikita ko sa video na ginagawa nila. So yan guys. Guys, sako. Oh. So, okay lang. Guys. Napakaraming bunga niyan guys. Siya ang kaong. Ito lang isa yung ano, puno.
Na, araw.
Ngangoy bla. Napakatigas yan guys. Kaya kailangan matigas ka rin. Pwede itong gagawin ng paypay o pamaya silhig o walis tingting ang kanyang dahon. Yan guys. So napakarami ng bunga niya, no?
Ano? <laughs> Lalawan. Lalawan na siya. So, yun guys. Kuhanin ng kapatid ko kasi napakarami. Dala na pagya. Budlay diyo. Kailangan may protection ka sa katawan mo. Yun guys, oh, pag malapit parang ano siya, batuan. <laughs> Batuan. Pero ano yan ang ginagawa niyang kaong. Op! Pa, naligid. So, yan guys. Op! <laughs> Parang maipit ka niyan ah. Ayun guys. May suba sa amin dire o falls. Pwede kayo maligo dito guys. So, like and share nyo na lang ang video namin. So, ito guys, oh. Ito yan, kaong. For the first time na i-try namin tong lulutuin. Kasi December ngayon eh. Pwede ito pang lunod sa salad. <laughs> So guys, subaybayan nyo lang ang next video ko kasi doon ko ipakikita kung paano siya lulutuin. Okay? So like and share na lang guys. Kag thank you sa panonood. Paki-follow na lang sa aking page, Datu Odling GM Vlog, at paki-subscribe sa aking YouTube channel, Juvenile Fitness Journey. Oh, kasi fitness yung niche natin doon. Journey. So, yun. Yun yung niche natin. Daming ano, daming subay. So, yun guys, pupunta ako doon sa kabila. Doon. Iikot ako dyan, papunta dyan sa baba. So, yun guys. Stay tuned lang kayo dyan. Okay. Mapapabilib kayo kasi ito na, dala-dala ko na yung kaong na isusubukan namin. So, napapabilib kayo kasi sobrang kati guys. Hindi ko akalain na grabe yung kati. Makati pala to pag kinuha mo, kaya kailangan meron kang protection. Meron kang jacket, tsaka pants. So, yan guys, oh, legit yan na kaong. Kita nyo. Kaya guys, nagmamadali ako kasi sobrang kati. Grabe guys, kati.